Sa hindi matapos-tapos na Marawi Siege, mahigit kumulang 200 katao na ang namamatay at hindi mabilang na residente na ang nagkukumahog na lumikas patungo sa ibang mas ligtas na lugar dahil maliban sa takot na baka sila ang pagbalingan ng mga putok at pagsabog, may posibilidad na maubusan na rin sila ng pwedeng makain. Ngunit, kailan nga ba nagsimula ang gulo sa Marawi? Noong Mayo 23, nakarinig ng magkakasunod na putukan sa may barangay Basak, Malutlut, Marawi City. Mga miyembro daw ng grupong Maute ang nagpaputok at sumalakay. Pero base naman sa report ng Armed Forces of the Philippines, sila ang nag-initiate ng tensyon dahil binalak nilang hulihin sa nasabing lugar ang leader ng Abu Sayyaf Group na si Isnilon Hapilon. Hindi pa man natatapos ang hapon ng A23, may watawat na ng ISIS sa harap ng Amai Pakpak Hospital. Sinyales na nakuha na ng mga Maute ang nasabing lugar. Kinagabihan, kinonfirm na ng Police Regional Office 10 ang kasalukuyang gulo sa pagitan ng tropa ng gobyerno at ng Maute Group. Nalagasan na sila ng isang pulis. Dito na naglabasan ang report ng panununog ng mga moske, pag-take over ng mga paaralan, pag-ransack ng mga bangko at ilan pang mga establishmento sa nasabing lugar. Mayo 24, bumalik ang Pangulong Rodrigo Duterte mula sa trip niya sa Russia. Patuloy na itinatanggi ng AFP at PNP na involve ang ISIS sa nasabing pag-atake. Bago pa man lumapag ang eroplano ng Pangulo sa Pilipinas, inanunsyo na ang deklarasyon nito ng martial law sa buong isla ng Mindanao. Inamin ng Pangulo na kung hindi titigil ang kaguluhan, baka i-extend niya ang martial law sa Luzon at Visayas. Dito na rin naglabas ang iba't ibang bansa tulad ng Estados Unidos, European Union at Australia ng kanilang travel warning sa Mindanao. Ang martial law ay sinang-ayunan ng pangalawang Pangulo ng dalawang sangay ng Kongreso. Sa loob ng 48 hours, nagsumite ang Pangulo ng eksplanasyon kung bakit kinailangan nitong ideklara ang martial law. Tinanggap ito nina Senate President Koko Pimentel at House Speaker Pantaleon Alvarez. Kinwestiyon ng ilang mga taga-oposisyon ang hindi pagtawag ng sesyon para mailagay sa tamang proseso ang pagdeklara ng Pangulo ng martial law. Noong nakaraang linggo, 10 mga sundalo kasamang isang pulis ang hindi sinasadyang mamatay dahil sa friendly strike ng gobyerno laban sa mga Maute. Ngayong Martes, nahuli sa isang checkpoint ang di umano'y ama ng magkakapatid na Maute, kasama na ang ibang kapamilya ng mga ito. Hanggang kailan pa kaya tatagal ang kaguluhang ito sa Marawi City? Paano na ang ating mga kababayan sa Mindanao? Para sa Alam Ba News, RH49 Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.